Pinadidi natin. Pinadidi natin ang isang kambing na pangatlo. Kasi po, pangatlo po ito mga kaibigan. Tatlo sila sa isang anakan. Mga kaibigan, kasi po, tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado Lingan, lingan, lingan. Pait, pait, pait. Ay, kumbati. Good morning mga kaibigan. <laughs> Itong ginagawa natin ay pinadidi natin. Pinadidi natin ang isang kambing na pangatlo. Kasi po, pangatlo po ito mga kaibigan. Tatlo sila sa isang anakan. Oy. Oy. Oh, tatlo sila magkapatid. Itong isa hindi na magkasya kasi po dalawa lang ang didi ng ina. So ito, ginawa natin paraan, pinadidi natin ng pork o milk, no? Wala namang goat o milk. <laughs> So, yun na lang, pork o milk na para sa baboy o Bear Brand yung pinadidi natin. So ito, buhay, nabubuhay naman pero maliliit siya ng konti. May kaibigan, kailangan nating pag mangyari na nag-alaga kayo ng kambing at nangyari na tatlo ang anak, padidihin nyo ng gatas, no? Para nga mabuhay. Kasi po hindi ito mabuhay. Itong dalawa, ito anyang kapatid, no? Ito ang nandoon ang ina. So malalaki na ito, pwede na itong ikal o ihiwalay sa nanay, no? Kasi yung kambing mga kaibigan ay <laughs> maganda itong pagkukunan ng ating hanap buhay. Isang bitahe ito, hindi ito nagbibili ng pagkain, no? Hindi gaya ng baboy na nagbibili ng pagkain. Mahirap ito magkasakit. So yung pagkain nila andyan lang sa paligid natin. No? Ito ang mga kambing natin mga kaibigan.
Nag-umpisa na ito sa pag-aalaga, no? Pinaalagaan o yung tinatawag natin na alima, no? Pinaalagaan na natin ating kaibigan yung original, yung malalaki. So ito na ang kanyang mga lahi, marami-rami na. So itong barako, galing ito sa ibang lahi, no? Mag-alaga tayo, yung barako, yung sa ibang lahi kasi po naiwasan natin na magiging inbred. So yung pag-alaga natin ng kambing mga kaibigan ay parang ano lang, pangpalipas oras lang, no? Mayroon tayong makukuha dito. Yung kanilang dumi ay magandang fertilizer o pataba ng ating mga tanim. Yung mga kambing natin andyan lang sa paligid, yung mga pagkain nila. So parang hindi lang natin mamamalayan na pagdating ng araw, mayroon tayong maibenta. Mahal, mahal ang kambing. Mahal yung ano. So sa ngayon, yung mga lalaki lang na anak yung bininta natin, yung babae, iniwan natin para makaparami tayo. Yung hangarin po natin dito mga kaibigan na magkaroon tayo ng ranso ng kambing, no? Ibabakod natin para hindi sila makalabas. So pipili tayo ng lugar ng ating area na doon natin ilagay yung ranso ng kambing at lalagyan natin ng bahay para tuloy-tuloy na hindi na masyadong maantala sa ating mga gawain kasi andyan lang ang mga kambing mga kaibigan. So mas mainam naman na konsulta tayo sa LGU natin, sa LGU, DA, yung sa in charge sa mga hayupan. Mas mainam na bibigyan ito ng mga sustansya, no? Injection, para mabilis ang kanyang paglaki at maganda yung uri ng klase ng ating kambing para po mahal ang kanyang pagkabinta. So mga kaibigan, inaanyayahan ko kayo na mag-alaga tayo ng kambing. Kasi sa kambing walang ASF po ito mga kaibigan, no? Hindi tayo mangamba, hindi tayo matakot na magkasakit. Ang gagawin lang po natin, kumpletong pag-aalaga. Lagay lang tayo ng kanilang pabahay.
Oh, naglalaro ang kambing natin, mga kaibigan. Naglalaro sila ng tatay, tatayan at nanay-nanayan. Okay? So, <laughs> sana mga kaibigan, masaya po kayo na nanood sa ating video ngayon. Oh, yan ang mga kambing, maglalaro-laro sila para matuto. So, <laughs> mga kaibigan, sana po ay nagugustuhan nyo ang ating segment ngayon at inaasahan ko na gagayahin nyo ito. Dagdag kita, dagdag pagkukunan ng hanap buhay ang pag-aalaga ng kambing. No? Para po matutunan ng ating mga kabataan na mag-alaga rin. No? Kasi po, pag walang mag-aalaga ng kambing, wala tayong kambing. At walang pagkukunan ng mga exotic foods, no? Yung mga masasarap. So, dito, patuloy po tayo sa ating pagsasaka at patuloy tayo sa pag-aalaga ng kambing para pagdating ng araw, mayroon tayong maihahambing sa ating nakaraang paraan ng ating pagsasaka at sa modernong paraan na dagdag pagkakitaan, mayroon tayong inalagang kambing. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at masayang umaga sa inyong lahat.